Ginawa ng Capinpin Brothers sa kanilang ina. Binatikos ng maraming netizen. Matatawag pa kaya natin na influencer sila dahil sa content nilang ito ay kawalan ng paggalang sa kanilang ina? Alam naman natin kung saan nagsimula ang Capinpin Brothers. Nagsimula nga sila sa kanilang mga content sa pagpa-prank. Simula nga noon ay nakilala sila ng marami at doon na nagsimula ang kanilang kasikatan. Kaya sa ngayon nga ay umaapaw ang blessing na dumarating sa kanila at marami na rin silang naipundar na bahay, magagarang sasakyan. Alam naman natin kung gaano kamahal ng Capinpin Brothers ang kanilang ina. Ngunit ano nga ba ang ginawa ng Capinpin Brothers at binatikos ito ng marami? Sa content nga na ito ng Capinpin Brothers at sa pangunguna ni Sir Gavin, bag prank ang paghihiganti kay Mama. Ito nga ang kanilang naging caption at agad naman silang nag-ipon-ipon para sa gagawin nilang prank. Ani Sir Gavin, ngayong araw ang paghihiganti natin kay Mama dahil kamakailan nga lang itong mama nila ay bumili daw ng mamahaling bag na nagkakahalaga ng 265,000 pesos at agad naman nilang pinuntahan ang kanilang mama para umpisa na daw umano ang nasabing prank. Makikita pa nga natin na excited na ang kanilang mama dahil sa palarong ito ay ang premyo ay bag din. Agad nga nilang itinali ang kamay ng kanilang mama sa poste at nung natali na ang kanilang mama ay agad namang kinuha ni Sir Gavin ang mamahaling bag at dito na nga nila inumpisahan na ihagis-hagis ang mamahaling bag at tinapak-apakan pa nga nila at makikita pa nga natin rito na binagsakan nila ito ng hollow block. Sa punto ngang iyon, makikita natin ang kanilang mama na mangiyak-ngiyak na ito. Halos hindi nga ito makatingin sa bag. Ngunit alam naman natin na hindi na yon ang totoong bag at pinalitan na nila ito ng hindi totoo. Ngunit ang akala nga ng kanilang mama ay totoong bag niya yon at alam naman natin na napakamahal yon. Dahil nga sa ginawa nilang ito ay binatikos sila ng marami. Sabi nga ng isang netizen, sa totoo lang kahit content yan, di maganda ang ginawa niyo. Dahil may nanonood na mga bata, now lang ako na-disappoint sa content niyo.